Kate, kuha mo ako tubig.
Po?
Sabi ko ay kuha mo akong tubig.
Sorry po, ito na po. Sorry po pa. Kugas po kasi ako ng plato eh.
Oh, ano to?
Tubig po.
Tubig ba to?
Oh.
Bakit ang dungis? Ikaw, napakatanga mo talaga.
Sorry,
Manang-mana ka sa ina mo.
sorry po pa. Pupunasan ko na lang po. Huwag na po kayo magalit.
Alam mo ba? Naampon ka lang?
Po?
Hindi totoong namatay sa sakit ang ina mo.
Sorry po.
Alam mo ba?
Huwag naman po kayo magbiro ng ganyan. Hindi po totoo yan.
Hindi ko nga alam kung bakit iniwan ka sa akin.
Grabe naman po kayo magsalita sa akin pa. Huwag naman po kayo magbiro ng ganyan.
Wala, Kim. Hindi ko nga alam kung saan ka dinampot ang ina mo. Iniwanan pa ako ng obligasyon. Bisa mo! Punasan mo yan at umalis ka sa harapan ko!
Sige po pa. Kukuha lang po ako ng pamunas. Ay, sarap ulam natin pa. Siomai ha. Gusto ko yan. Favorite ko yan.
Ha? Gutom ka?
Opo. Ayaw niyo po ba ako kasabay kumain?
Ito! Ito! Lamunin mo! Lamunin mo!
Oh!
Buwisit ka. May lakas ng loob ka pang kumain?
Grabe naman po kayo sa akin.
Patay gutom kang bata ka! Hindi ko alam kung saan ka nagmana! Bakit kasi binigyan ako ng obligasyon na to na hindi man dapat? Kaya tuloy hirap na hirap na ako.
Grabe naman po kayo.
Imbis na isusubo ko na lang, kinukuha mo pa?
Sorry po.
Puro ka na sorry, puro ka na sorry. Hirap na hirap na ako sa'yo! Alam mo ba yan? Alam mo ba, hirap na hirap na ako sa'yo? Sa pagpapakain sa'yo? Ha? Alam mo? Ha?
Susuklian ko din naman po lahat ng ginagawa niyo para sa akin eh.
Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Kalayas na nga dito!
Pa, umiinom na naman po pala kayo. Bawal po yun sa inyo ah.
Wala kang pakialam.
Ah, ito po pala pa. Nagluto po ako ng pulutan niyo po.
Bakit mo niluto yan?
Para po may pulutan po kayo.
Hindi mo ba alam na pagkain natin yan? Ba't mo niluto yan? Wala ka talagang utak.
Pasensya na po pa. Huwag na po kayo magalit. Didiskarte na lang po ako para may pulutan.
Wala ka talagang silbi. Halika nga dito!
Pa! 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 Ano nangyari sa inyo, pa? Pa! Huminahon lang po kayo. Pa! Ano nangyari po sa inyo? Ano nangyari sa inyo, pa? Pa! Pa! Ano nangyari sa inyo, pa? Pa! Pa! Pa, sabi ko sa inyo, huwag na kayo mag-inom. Tignan mo tuloy nangyari. Muntik pa po kayong atakihin sa puso. Ang taas na po pala ng lagnat niyo. Alam mo ba? Kahit ganyan ka, mahal na mahal kita. Huwag mo din akong iiwan katulad ni Mama, ha? Lagi mong aalagaan yung sarili mo. Sino na lang kasama ko? Kung wala ka. Kaya dapat, mag-iingat ka parati. Huwag ka lang mag-iinom, ang kulit kasi ng kulit mo kasi. Kulit mo kasi. Pa, kailangan mo na uminom ng gamot. Makakabuti din to sa'yo, pa. Inom na po kayong tubig. Kamusta po pakiramdam niyo?
Ito, ayos lang.
Pa, huwag mo na gagawin ulit yun sa susunod, ha? Hindi ko alam kung kanino ko manghihingi ng tulong.
Sige na, magpahinga ka na. Papahinga na rin ako.
Sige po pa. Magaling po kayo, ha? Sige po.
Ah, nak.
Oh, pa.
May gusto sana ako sabihin sa'yo.
Ano po yun?
Gusto ko sanang humingi ng tawad sa mga nagawa ko sa'yo.
Wala yun pa. Hindi mo kailangan manghingi ng tawad. Kahit naman di ka manghingi ng tawad, papatawarin pa rin kita kasi papa kita, di ba?
Tsaka alam mo, kundi dahil sa'yo, siguro wala na ako dito ngayon.
Ano ka ba pa? Huwag mong isipin yan. Tayo na nga lang magkasama, huwag tayo na lang din magtutulungan.
Kaya nga, malaking pasasalamat ko talaga sa'yo na nandito ka at hindi mo ako iniwan.
Siyempre naman, papa kita eh. Kaya hindi mo kailangan magsalita ng ganyan.
Kaya nga, maraming maraming salamat talaga sa'yo, Naka. Sana patawarin mo ako sa lahat ng mga nagawa ko sa'yo.
Pa, ipatawad na kita pa kahit hindi ka manghingi ng tawad.
Sorry talaga.
Okay lang po.